Ika-21 Kabanata, Mga Pagdurusa ni Sisa. Mga tauhang nabanggit sa kabanata. Matapos marinig mula sa Tagaluto ang tungkol sa sinapit nina Basilio at Crispin, dali-daling umuwi si Sisa sa kanilang dampa. Sa kanyang paglalakad pauwi, hindi niya mapigil ang matinding pag-aalala, iniisip kung paano niya maililigtas ang kanyang mga anak sakaling mahuli sila ng mga gwardiya sibil. Sa sobrang takot at pag-iisip, tila unti-unti siyang nawawalan ng katinuan. Habang papalapit siya sa kanilang bahay, natanaw niya ang dalawang gwardiya sibil na papalayo. Bahagyang nabawasan ang kanyang pangamba nang mapansin niyang hindi kasama ng mga ito ang kanyang mga anak. Gayunpaman, nang makasalubong niya ang mga gwardya, bigla siyang kinabahan. Marahas siyang tinanong ng dalawa tungkol sa nawawalang dalawang onsa na di umano ay ninakaw ng kanyang mga anak. Pinilit din siyang paaminin sa iba pang paratang na isinampa ng kura laban sa kanya. Sa kabila ng kanyang mga pagsusumamo at pagmamakaawa, hindi siya pinakinggan ng mga gwardya. Sa halip, kinaladkad siya ng mga ito papunta sa kwartel. Habang patuloy siyang nagmamakaawa, tila wala siyang kausap. Parang bingi ang mga sibil sa kanyang hinaing. Nang makarating sila sa bayan, kasabay ng pagtatapos ng misa, marami ang nakakita sa kanyang kahabag-habag na kalagayan. Labis ang kanyang kahihiyan habang sapilitang dinadala ng mga gwardiya sibil. Sa loob ng kwartel ay nanatili lang siyang nakasiksik sa isang sulok, gulong-gulo ang buhok at litong-lito sa mga nangyayari. Sa loob ng 2 oras, nagmamakaawa siya sa mga sibil, ngunit walang sino man ang nakinig sa kanyang sinasabi. Saka lamang siya pinalaya sa utos ng alperes pagsapit ng tanghali. Kaagad siyang bumalik sa kanilang bahay upang hanapin sina Basilio at Crispin, ngunit wala ni isang tunog o anino ng mga ito ang kanyang nakita. Paulit-ulit niyang tinawag ang kanilang pangalan, ngunit walang sumagot. Nagtungo siya sa gilid ng bangin upang tingnan kung naroon ang kanyang mga anak, ngunit wala rin silang bakas. Sa kanyang muling pagbabalik sa bahay, natagpuan niya ang piraso ng damit ni Basilio na may bahid ng dugo. Dinala niya ito sa sikat ng araw upang tingnan ng mas maigi. Sa sandaling iyon, binalot siya ng matinding takot at naglaro sa kanyang isipan ang mga posibleng nangyari sa kanyang mga anak. Dahil sa matinding pagdadalamhati, tuluyan nang nagdilim ang kanyang isipan. Kinabukasan, nagpalakad-lakad siya sa lansangan, umiiyak, sumisigaw at humahagulgol. Ang mga taong nadaraanan niya ay natatakot sa kanyang anyo dahil tuluyan na siyang nasiraan ng bait. Ika-22 Kabanata, Liwanag at Dilim. Mga tauhang nabanggit sa kabanata.
Dumating si Maria Clara sa San Diego kasama si Tia Isabel upang dumalo sa nalalapit na pista. Ang kanilang pagdating ay naging paksa ng usapan sa buong bayan. Si Maria Clara ay lubos na hinahangaan ng mga taga San Diego dahil sa kanyang kagandahan, mahinhing kilos at mabuting asal. Halos lahat ng kanyang mga kababayan at kapitbahay ay kilala nila at malapit din sa kanila. Bukod dito, pinag-uusapan din ng mga tao ang madalas na pagkikita nina Crisostomo at Maria Clara. Nang malaman naman ito ni Padre Salvi, hindi niya mapigilang magalit. Napansin din ng mga taga San Diego ang pagbabago sa kilos at ugali ng kura na tila palaging balisa. Isang araw, nagtungo si Crisostomo sa bahay ni Maria Clara upang ipaalam na handa na ang lahat para sa kanilang piknik kinabukasan. Labis itong ikinatuwa ni Maria Clara sapagkat muling magkakasama ang kanilang grupo. Sa pagkakataong iyon, nakiusap si Maria Clara na huwag nang isama si Padre Salvi sa piknik. Ipinagtapat niyang palagi siyang kinakabahan at natatakot kapag kaharap ang pari. Bukod dito, sinabi rin niyang hindi siya komportable sa presensya nito sapagkat malagkit itong tumingin sa kanya na tila may kahulugan. Gayunpaman, hindi sumang-ayon si Crisostomo sa hiling ni Maria Clara. Ipinaliwanag niyang hindi maganda sa paningin ng iba kung sila lamang ang magpupunta at hindi rin ito naaayon sa kagandahang asal at kaugalian sa San Diego. Habang nag-uusap sila, dumating si Padre Salvi, kaya naputol ang kanilang pag-uusap. Nagpaalam si Maria Clara kay Crisostomo at sa kura at nagdahilang masakit ang kanyang ulo at kailangan niyang magpahinga. Samantala, inimbitahan ni Crisostomo si Padre Salvi na sumama sa kanilang piknik. Dahil talagang inaasahan na ito ng kura, agad niyang tinanggap ang paanyaya ng binata. Pagsapit ng gabi, nagpaalam na si Crisostomo upang umuwi. Sa kanyang paglalakad pauwi, nakasalubong niya ang isang lalaking mukhang balisa. Sinabi nitong matagal na niyang hinahanap si Crisostomo upang humingi ng tulong dahil nawawala ang kanyang mga anak at ang kanyang asawa ay nawalan daw ng bait. Ika-23 Kabanata, Ang Piknik. Mga tauhang nabanggit sa kabanata. Maaga pa lamang ay naghanda na ang mga dalaga, kabataan at ilang matatanda para sa piknik. Bitbit nila ang mga bakol na may lamang pinggan at pagkain. Ang mga bangka ay pinalamutian ng mga bulaklak na lalong nagbigay ng kasayahan sa okasyon. Kasama ni Maria Clara ang kanyang matatalik na kaibigang sina Iday, Neneng, Sinang at Victoria. Habang naglalakad, masaya silang nagbibiruan at nagkukwentuhan. Minsan ay sinasaway sila ng mga matatandang babae, ngunit hindi pa rin napipigilan ang kanilang kasiyahan.
Sa pagsakay sa bangka, naghiwa-hiwalay ang mga kababaihan upang hindi ito lumubog. Samantala, ang bangkang sinasakyan ng mga kalalakihan ay nagkaroon ng maliit na butas kaya napilitan silang lumipat sa bangka ng mga kababaihan. Si Crisostomo ay tumabi kay Maria Clara habang si Albino naman ay naupo sa tabi ni Victoria. Dahil dito, ang mga dalaga ay biglang natahimik sa hiya. Ang naglayag ng bangka ay isang binatang may matipunong pangangatawan, matikas na anyo, mahaba ang buhok, kayumanggi, at siksik sa laman, si Elias. Siya ang nagsilbing piloto upang tiyaking maayos ang kanilang paglalakbay sa ilog. Habang hinihintay na maluto ang agahan, tinugtog ni Maria Clara ang kanyang instrumento at kumanta ng kundiman. Maya-maya, ipinaalam ni Andeng na kumulo na ang sabaw para sa pagluluto ng isda, kaya nagsimula ng manghuli ng isda ang mga binata. Gayunpaman, kahit anong pilit nila, wala silang mahuli, kahit isang kaliskis man lang. Sinubukan ni Leon ang katipan ni Iday na gumamit ng panalok, ngunit wala pa rin silang nahuli. Ayon sa ilang mangingisda, may buwaya sa ilog kaya wala ni isang isda ang lumalapit. Upang malutas ang suliranin, tumalon si Elias sa ilog upang harapin ang buwaya at matiyak na makakahuli sila ng isda. Nag-alala ang mga kababaihan, natatakot na baka mapahamak siya. Ngunit tiniyak ng ibang kalalakihan na bihasa si Elias sa paghuli ng buwaya kaya hindi na sila dapat mag-alala. Makalipas ang ilang sandali, nahuli ni Elias ang buwaya, ngunit ito ay higit na malakas kaysa sa kanya. Nang makita ni Crisostomo ang laban, agad siyang kumuha ng punyal at lumundag sa tubig upang tumulong kay Elias. Ilang saglit ang lumipas at namula ang tubig sa ilog. Isang anak ng mangingisda ang tumalon din, may dalang gulok. Maya-maya pa, lumitaw mula sa tubig sina Elias at Crisostomo na kapwa ligtas. Lubos na nagpasalamat si Elias dahil sa pagsagip sa kanyang buhay. Nang makita ni Maria Clara na ligtas si Crisostomo, agad siyang nakahinga ng maluwag. Ipinagpatuloy ng grupo ang pangingisda at sa pagkakataong ito, marami silang nahuli. Matapos nito, nagtungo sila sa isang gubat na pagmamay-ari ng mga Ibarra. Sa ilalim ng malalabay na punong kahoy, sa tabi ng batis, sama-sama silang kumain at nagpatuloy sa kanilang masayang piknik. Ika-24 na kabanata, sa Kagubatan. Mga tauhang nabanggit sa kabanata.
Nagpatuloy sina Crisostomo, Maria Clara at ang kanilang mga kasama sa kanilang masayang piknik. Samantala, si Padre Salvi ay maagang natapos sa pagmimisa. Matapos niyang mag-almusal, agad siyang nagtungo sa lugar kung saan nagpipiknik sina Crisostomo at Maria Clara. Habang nasa daan, pinahinto niya ang kanyang karwahe at pinabalik na ito sa kumbento, saka naglakad patungo sa kinaroroonan ng grupo. Sa kanyang paglalakad, narinig niya ang tinig nina Maria Clara at ng mga kaibigan nito. Abala silang naghahanap ng pugad ng gansa dahil naniniwala silang kapag nahanap ito ni Maria Clara, mas madalas niyang makikita si Crisostomo nang hindi siya namamalayan ng binata. Habang pinagmamasdan ang kasiyahan ng mga dalaga, lihim na natuwa si Padre Salvi. Gusto niyang sumunod sa kanila, ngunit pinigil niya ang sarili. Sa halip, nagdesisyon siyang hanapin ang mga kalalakihan. Paglaon, napansin ng mga kasamahan ng praile ang galos sa kanyang katawan, kaya ipinaliwanag niyang naligaw siya sa kagubatan. Matapos ang kanilang pananghalian, napag-usapan nina Padre Salvi at ng iba pang kasama ang dahilan ng pagkakasakit ni Padre Damaso. Hinarang daw kasi siya ng praile at binugbog ng kung sino. Sa gitna ng kanilang usapan, dumaan si Sisa sa lugar. Agad na iniutos ni Crisostomo na bigyan ito ng pagkain, ngunit mabilis na umalis si Sisa bago pa man siya matulungan. Dahil dito, napunta ang usapan sa pagkawala nina Crispin at Basilio. Naging mainit ang pagtatalo nina Don Filipo at Padre Salvi sapagkat mas pinahalagahan pa raw ng kura ang nawawalang 2 onsa kaysa sa kapakanan ng mga batang sakristan. Namagitan si Crisostomo upang pahupain ang sigalot at ibinahagi niya ang kanyang plano na kupkupin si Sisa upang matulungan ito. Pagkatapos, sumali si Crisostomo sa laro ng gulong ng kapalaran kasama ang iba pa. Nang siya na ang tanungin, nais niyang malaman kung magtatagumpay ang kanyang plano na magtayo ng paaralan sa San Diego. Lumabas sa aklat ang sagot na, ang pangarap ay nananatiling pangarap lamang. Hindi siya sumang-ayon sa sagot na ito at tinawag niya itong kasinungalingan. Bilang patunay, inilabas niya ang isang dokumento na nagpapatunay na aprobado na ang pagpapatayo ng paaralan. Matapos nito, pinunit ni Crisostomo ang dokumento at hinati ito. Saka ibinigay ang mga piraso kina Maria Clara at Sinang na pareho ring nakatanggap ng hindi kanais-nais na sagot mula sa laro. Patuloy na naglaro si Maria Clara at ang iba pa, ngunit si Crisostomo ay umalis. Bigla namang dumating si Padre Salvi at galit na pinulit ang aklat ng laro. Iginiit niyang isang kasalanan ang maniwala rito sapagkat ito raw ay puno ng kasinungalingan. Dahil sa ginawa ng kura, nagalit si Albino at sinabing mas malaking kasalanan ang pakialaman ng gamit ng iba nang walang pahintulot. Hindi nagtagal, umalis na si Padre Salvi at nagbalik sa kumbento.
Ilang sandali pagkatapos ng pag-alis ni Padre Salvi, dumating naman ang mga gwardiya sibil at isang sarhento. Pinaplano nilang hulihin si Elias na inaakusahan ng pananakit kay Padre Damaso. Hinanap nila si Elias sa buong kagubatan, ngunit hindi nila ito matagpuan. Ika-25 Kabanata, sa Tahanan ng Pilosopo. Mga tauhang nabanggit sa kabanata. Pumunta si Crisostomo sa bahay ni Pilosopo Tasio upang humingi ng payo tungkol sa kanyang plano na magtayo ng paaralan. Nang makita niya si Pilosopo Tasio na abala sa pagsusulat, nag-atubili siyang magpatuloy. Pero nang mapansin siya ng pilosopo ay inanyayahan siya nitong pumasok. Ipinakita ni Pilosopo Tasio ang kanyang isinusulat, isang heroglipiko sa wikang Tagalog na ayon sa kanya ay hindi mauunawaan sa kasalukuyan, ngunit para sa susunod na henerasyon na magiging mas matalino kaysa sa mga ninuno. Inilagay ni Crisostomo ang sarili bilang isang banyaga mula sa Europa, bagaman siya ay ipinanganak at lumaki sa San Diego dahil kailangan niya ang payo ni Pilosopo Tasio na kilala at iginagalang sa kanilang bayan. Ayon kay Pilosopo Tasio, hindi siya ang tamang tao na dapat lapitan ni Crisostomo. Dapat daw ay sa kura, kapitan ng bayan, at mga mayayaman siya magtanong. Ipinaliwanag ni Pilosopo Tasio na ang payo ng mga may kapangyarihan ay hindi magiging mabuti para kay Crisostomo, ngunit hindi ibig sabihin na kailangan niyang sundin ang mga ito. Payo niya, magkunwari na lamang na sinusunod niya ang mga suhestyon nila. Ayon kay Crisostomo, maganda ang payo ng pilosopo, ngunit mahirap itong isagawa sapagkat hindi nararapat na palitan ng kasinungalingan ang katotohanan. Sinabi ng pilosopo na mas makapangyarihan ang simbahan kaysa sa pamahalaan, kaya't kailangan niyang makuha ang suporta ng simbahan. Gayunpaman, naniniwala si Crisostomo na tutulungan siya ng pamahalaan at ng mamamayan dahil ang kanyang layunin ay para sa kabutihan ng nakararami. Nagpatuloy ang kanilang pag-uusap at nagkaroon ng pagkakaiba sa pananaw. Ayon kay Pilosopo Tasio, ang pader ng pamahalaan ay nakatayo lamang sa pader ng simbahan, kaya't hindi maaaring magtagumpay si Crisostomo nang walang tulong ng simbahan. Ipinahayag ni Crisostomo na natutuwa siyang hindi nagrereklamo ang bayan at hindi ito naghihirap tulad ng ibang bansa. Ngunit ayon sa pilosopo, hindi ito nangangahulugang hindi naghihirap ang bayan, bagkus ay parang pipi lamang ito na hindi nag-aakusa o nagrereklamo.
Aniya, darating ang panahon na magbabayad ang bayan para sa kanilang pagtitimpi at ang mga kasaysayan ay itatala ang kanilang mga sakripisyo. Dagdag pa ng pilosopo, maganda ang mga plano ng mga nakatataas, ngunit hindi ito nagiging matagumpay dahil sa kasakiman ng mga nasa posisyon at kakulangan ng kaalaman ng bayan. Pinayuhan siya ni Pilosopo Tasio na dapat siyang magpakumbaba at yumuko sa mga naghahari-harian kung nais niyang magtagumpay sa kanyang plano. Inihalintulad pa siya ng pilosopo sa isang halamang rosas na kailangang yumuko kapag puno ng bulaklak sapagkat kung hindi ay mababali ito. Katulad din ng isang puno ng makopa na kailangan ng tukod upang hindi matumba sa hangin, si Crisostomo daw ay kailangan ng suporta ng simbahan at pamahalaan upang magtagumpay. Bago umalis, binigyan siya ni Pilosopo Tasio ng mga salitang pampatibay loob na kung hindi man magtagumpay sa kanyang mga plano, may mga susunod na henerasyon na magpapatuloy sa kanyang nasimulan.